Good morning. Mag-ikaon na lang nato ni ang kabalaka nato, guys, kay bisag unsaon naghangyo anhaon lagi ta kadira kay ako kaatimanon. Jud mosugot kay ang mga bata walay magbantay. So mag-breakfast na lang mi.
Hi guys.
Bread with Nutella.
Tag three hundred kaayong Nutella.
<laughs> Basta ka magpunit ni siya, abi na unsay gipampunit. Abi na kog naa to siya sa one hundred, one hundred eighty-two, pistot ang dako man dayahang gikuha. Wala tay choice. Kahit nakuha naman na na punch na. So mao to. Morning sayo kaayo nagtawag mi sa among daddy. Hmm. So far so good kuno, okay naman daw iyang tulog. Wa man daw no siya nag nagkuan, nag wala na ni trigger iyang hubak. Pero syempre kay naa gud ta sa layo, mabalaka jud ta, maguol tag unsa na siya didto, labi na gabii matulog. Tanawa ako ang mata guys, ning lagom na ni. <laughs> Ning lagom na.
Ako man pod ma.
Black eye, black eye na siya sa kanang wala kay ko'y tarong tulog. Sige kog check kung tawag ba siya kay atong the other day nga atong gira siya sa ospital. Na-receive ko og one hundred missed call. So pag mata nako mga around one something. Siya kay ko nga ha? First time jud niya nga mag-miss call og ato kadaghan na. Di na ko lang ano man ni ana, imposible si Steven dito na siya tig tiging ana panawag na kog kadlawon dako basta walay emergency. Nya mo na to nag nag ano ko na mura kog katawagon, mura kog ano basig na wrong lang or something. Pero kay ori jud kung posible kay ni siya manawag na kung ing-ani nga kadlawon dako. So mo to gi-call back nako. So shocking point kay naa siya sa ospital. Nagtangag na siya og nebulizer. Ay di ay sa sige niyang panawag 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 nako. Gidala na ito siya sa ospital. Pero siyempre natuog man ta. Mao na to. So gabi na sad ay atong isang gabi eh ni atake na pod. Yang hubak. Mukha niya anak ko manto lagi ko didto. Iyang kabalakan ng mga bata kay walay makabantay. Walay makaatiman. Hindi siya, anak siya, kaya man ako bisag ako ra isa diri kay Kung sa ospital walay walay kabalakan kay naa may mga nurses ug mga doctors mag-atiman, mag-assist sa iyahang mga needs, pero mas gwapo man gud tong naa jud ta no mag-atiman. Eh, hindi na pud ta mag-uol bag naunsa kay di, di ba siyempre. Nag-una-una ko sa gangyo na nga iyahang friend willing kaayo mo book og ticket. I-book na nako ticket, i-book na nako ticket pa niya diri siya. Ayaw lagi, ayaw lagi kay ang mga bata dito walay kauban. Walay kauban. Ana siya, asa di iyahang mga kuan, iyahang mga mga igsuon ana, parente niya mag-atiman sa mga bata. Siya nga, ah, dili lang. Siya. Okay, anytime basta mag-book og ticket mularga ko kay siyempre no maatiman na to. Yang kablakan nga hang yang prinsesa.
Hi.
Guol siya siyang princess.
Hmm?
Kay kuan man eh. Mama ni gulay mabuhi gulay ilok sa mama. Dako kayo mong higdaanan pero mudot-dot jud sa ako. Gabi eh, nag-tent me, dire dire mi natulog sa gawas guys. O dara oh. O nag-tent mi dire sa ubos. Oh. Nganong mag-tent mi guys kay daghan man kay lamok. Daghang lamok ba?
Sa ubos wa jud lamok.
Siyempre nag-tent man ta walay walay makasulod tent. Ay walay makasulod tent, walay makasulod lamok.
Diri pa ta di kuan.
Pero ang ganahan ko matulog di sa ubos kay bugnaw, dili na mi mag aircon aircon pa.
Aircon.
Ang ako ang ako anan diri kay
Ang imong likod.
sakit ang likod nagbangon. Di ta mag-ino-ino, ah, mura magwa kaagi og natug sa salog. Siyempre, for the longest time, wa na ta nakatesting og higdaan ng gahi. Sakit jud tong likod, di man na sa inuoy guys, mao na siya reality. Anad mo ka matulog og salog, mga gahing higdaanan, pero kay siyempre dugay na gud ta ana wala nakahigda. Ang sakit jud akong likod, but na lang tamaudan ko inagmata. Na uta matulog mi diri, ganahan ko diri sa ubos kay bugnaw gyud siya kay as in ang problema na kay sakit akong mga kalawasan.
Diri pa tatulog ma.
<laughs>
Diri pa tatulog.
So mao to, eye bag is real. Nang lagom na atong mga eye bag. Mura na taanig nasumbagan. Mm. Kita niyo ng eye bag nako guys. Sleepless man gud na, way tarong tulog. Sige, guna-una ano, unsa naman taon to, Ginoo ko. Kay atong atong miaging gabi guys, grabe jud iyang atake jud, mura na daw siya mabugtuan og ginhawa. Ang feeling daw niya ni ana na lang gid siya ga, Lord, kung kuhaon man gid nimo imo akong life, kuhaan na, ayaw na ko pantusa. Imagine ka. So means perti na jud kayo niyang kuan nga. Kakuan na gid ako nang mura nagnasak sa iyahang lalamunan ang kuan no, wa na magawas hangin. Nga na na siya guys, talagsar kay na matake iyang asma, pero pag maatake pa na iyang asma, ah, grabe po kay na siya ka-struggle. Last time katong nagbakasyon na siya diri, ay every bakasyon jud niya na diri sa Pilipinas guys, mag-ready jud ko anag mga tambal sa iyang asma. Kay after mga pila ka weeks or mga months, kay dugay man na siya makauli, mag ay dugay na siya magstay diri mga few months, like mga uh, six months, five months ana, stay na siya diri. Mag-ready mga tambal ana niya siyang asma kay umatake jud. And then atong last time nga ning atake niyang asma, naglibog na jud ko. Di akong tambal niya kay ginebulizer na nako, then naa ko'y tambal ginapainom sa iya. Wala alibyo, then niya ko magpa-ospital na lagi mi. Yan niya na siya ang insurance magud niya, iyang health insurance wala daw niya na-upgrade into international. Siya dili daw kay mahal diri daw ang ospital. Ko wala ko'y pakianang unsa kamahalan ng ospital dira, basta kay magpa-ospital ta. Dili siya. Then after that, ang mga bata gipang-ubo man pod na pang-ubo. Then akong pag-umangkon pod sige pangayo og kalabo. Nya naman ko'y tinanom kalabo diri sa una, tambok sa katanan. Nya siya, ano kung unsa man nimo na day, siya painom daw niya sa mga bata kay gipang kudhak pod lagi gipang ubo. So mo to gitry nako siya painom og kalabo. Perte niyang hilak guys. Abi na kung naghilak siya kay unsa na o kanang kung ano man naghilak man ka ana. Unsa unsa man ipainom nako, ko nga herbal man ni siya nga. Na-remember daw niya iyahang mama nga gipainom daw siya ing ana sa iyang mama tong sa una buhi pa iyang mama. Ani Akong nauna abi ko naghilak ka kay naghuna-huna ka gipainom ta kag poison. <laughs> Nihana siya nga dili na remember daw niya iyang mama mao gyud daw kuno nang ipainom sa iyang mama sa una nga hubakon pud siya. So mao to, painom nako siya morning and then pagkaudto gipainom na pud nako siya pagkaudto. Then pagka gabi gipainom na pud nako siya. Dayon mga mga twelve midnight gipainom na pud nako siya. Then the following morning gipainom na pud nako siya. And then after that guys, wala na ko nakadungog niya nga sige siya ubo, sige siya ubo, sige. Ah, ah, wala na ko nakadungog niya nga gihangak na siya. Time nga nag-inom siya og kalabo. Oh, mauna karon nga gihubak pud siya didto, gi niatake ang asma didto, sige pud siya pangandoy nga ang kato ra gyud daw herbal nga akong gihatag sa iya. Ingon ko nga ana unsaon ta man naa man na diri, di man na di, di man na dira madala, may manaog isa ra ka ana no kay pwede dayon mahatag. Oh, siya. Ana ko wala balay na diha. Ingon ko siguro sa Malaysia naa siya, pero sa Singapore for so many years na ako didto tuyok sa Singapore, wa jud ko kakita kay nagaadto pud ko katong mga kuan nila, mga farm farm nila kay nakalaag man kog farm farm diha sa Singapore mo kita ing ato nga mga mga herbal. Kay sa farm nila naa po sa mga farm kanang mga flowers, na sa mga vegetables, na sila ginagmay nga gulay dito pero di jud man daghan. Na po sila mga herbals, mga anak ba. Okay, tagkalabo pero siguro naa pero walang kabalo unsa. Mm, okay. Taas na kay kong video guys.
ten minutes na.
Mao na to guys. Ug mao ra to. Unya magtan-aw mi og pailaw sa Carmen. Kay gabii diay ang ang kuan ang opening, wa mi man nakabalo gud. So unya na lang mi tan-aw tan-aw namo ang pailaw sa Carmen.